Paano ba magpalit ng blade? Sundan lang ba natin ang manual? Paano kung iba ang nakalagay sa manual?
Ayan, sabi dito sa manual ng Ingco, to loosen daw is counterclockwise. Tapos to tighten ay clockwise. Pero baliktad pala. Counterclockwise daw. So counterclockwise, pa ganun yun, ang ikot. Dapat clockwise, pa ganun ang tama. Kasi pagka ginanon mo, lalong higpit. Niloloko tayo ng manual na yan. Tapos ito yung kasama niyang Allen key. Pero itong Allen key, sa tigas nito, hindi kakayanin. So kailangan gumamit ka ng wrench, no? So dapat dito clockwise, hindi counterclockwise, ha? So ito yung pinipindutan na i-lock mo muna bago mo paikutin. Yan, no? Pagka counterclockwise, humihigpit. Pag clockwise, lumuluwag, di ba? Okay. Ito ng bago. Ito pa rin. Ayan, kung titingnan nyo, kung ganito pa rin lagay natin, baliktad. So sa arrow tayo titingin. Yan ang yung arrow na yan. Dapat doon sa kabila ang ikot. Kaya hindi mo siya pwedeng ikabit ng pagganito. Dapat pag ganyan. Kasi nandyan yung arrow, doon papunta. So yan ang tama. O, yan ang pares na yung direksyon ng blade niya. So yan ang tamang paglagay.
So ang tatak nyo nasa loob na, hindi na sa labas. Kaya huwag kayong tumingin sa tatak, doon kayo tumingin sa arrow ng circular saw mo at sa arrow ng blade. Kailangan coincide silang dalawa.
Okay. Tapos yan, babalik natin ito. At yung, saan na? Ito. Yan. Counterclockwise. Yan, kapatid. Yan. Pindutin ulit natin. Ito. Then, kita natin. Yan. Okay na. Ganyan na yung itsura niya.